Ayan, aktor na mamakla dahil hindi sapat ang kita. Isang gay, sobrang mahal siya. Dialogue ng bading, binigay ko buhay ko sa kanya. Namakla siya.
Sana all.
Hindi pa rin ako bumitaw.
Wow.
Lagi na lang akong tagasalo. Hindi sila nag-uusap ng gwapong aktor dahil may GF ngayon ito na tinik sa relasyon nila. Dax daw ang aktor, mabango ang nota at heaven ang pakiramdam ng natikman ito.
Wow. Ay, sino
Ay!
Oh,
Ay!
yan?
parang
Binigay ko ang buhay ko,
Diba?
kilalang kilala
ah.
Pero napaka-martyr ng gay, ah.
ko.
Ah!
Diba? Parang buong buhay ko binigay ko na sa kanya. Parang ano, markado yung ano na yan, ha?
Oh,
Dialogue na yan.
Oo, parang yun, oo.
para sa pelikula lang, ha?
Oo.
Parang yun ang tumalo sa linyang, ano
<laughs>
Ako sa buhay mo.
ba ako sa buhay mo? Di ba?
Diba?
Oo nga, di ba?
Oo.
Sa aalagaan kita pagtanda mo.
Diyos ko.
May mga ganun eh, di ba?
Ah! Diyos ko.
Diyos ka, pero in love ba?
Kaloka.
Minsan talaga ang puso, itong mga bading girls talaga, ang mga bading talaga pag na-in love, grabe.
Oo.
Di ba? Hindi
Ah.
Yes.
natin masisisi yung bading girls.
Sabi niya, namakla na siya. Ano pa rin, hindi ako
Oh.
Oo.
bumitaw.
Oh.
Oo.
Oo, sa...
Pero sabi niya, at the end of the day, sa akin ka pa rin bumagsak.
Oh.
Di ba?
Wow, talbog.
Ganon, di ba?
Sino yan? Wala-wala na.
Sino yan? Hula-hula niyo po ang sino.
Sino siya?
<laughs> Sino siya? Ang gusto kong gumiling. Yan. Anyway, hula-hula na po mga classmates. Ayan, kung sino tong tinutukoy naming aktor na hindi pa rin binitawan ng kanyang lover, kahit na namakla pa rin siya. Tutik na may bakla na naman siya.
Wow.